Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang genie ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanteng punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I owe billions in debt, so I was forced to work for an evil God.
Lumalim ang kanyang pag-iisip, napansin tuloy ni Zhang na tila hindi na gumagalaw si Chen. Nilapitan siya nito, halatang nag-aalala, at tinanong kung bakit ito nakatitig lang sa mga kristal. Nagbiro pa ito na baka may balak si Chen na magnakaw, sabay paalala na ang lahat ng nakukuhang kristal ay pag-aari ng paaralan at mahigpit na ipinagbabawal na kunin yun ng palihim. Ngunit hindi na pinansin ni Chen ang sinabi ni Zhang. Sa halip, patuloy siyang nakipag-ugnayan sa tinig sa loob ng kanyang isip, napagtanto niyang kailangang isumite sa paaralan ang lahat ng makokolekta nilang kristal, kaya't walang paraan upang mapakinabangan niya ito. Nainis siya sa kakulangan ng oras at sa limitasyon ng kanilang misyon, isang oras lamang upang makumpleto ang lahat, subalit malamig ang naging tugon ng Evil God. Ayon dito, hindi na yun problema nito, siya raw ang bahalang humanap ng paraan. At tila sinagot ng tadhana ang kanilang pag-uusap, sa pinakamasamang paraan, biglang yumanig ang buong kuweba, nagkalat ang mga alikabok, at nagsipagbagsakan ng ilang bahagi ng kisame, lahat ay napatigil at nagtangkang magtago, ngunit mula sa madilim na bahagi ng lagusan ay sumigaw ang isang napakalakas na alingawngaw, isang dambuhalang nilalang, at ang katawan ay gumagapang na parang higanteng uod. Nangilabot ang lahat, isa sa mga kasamahan nila ang napasigaw, nagsasabing iyon ay isang crystal-eating king worm, isang halimaw na dapat ay hindi nagigising sa ilalim ng minahan. Nabalot ng takot ang grupo, narinig ni Chen ang sigawan ng mga kasama niyang nagsasabing maling impormasyon ang naibigay sa kanila, akala raw nila ay ligtas ang misyon.
Ayon kay Zhang, ang halimaw na yun ay naninirahan sa mga ugat ng kristal at napakasensitibo sa anumang paggalaw o ingay, dahil sa paghuhukay nila, tiyak na bulabog nila ito. Sa takot, mabilis na nagpasya ang grupo na tumakas, iniwan ang mga kagamitan at mga kristal. Habang nagsisipagtakbuhan ang lahat, nanatiling kalmado si Chen. Sa halip na sumabay, napaisip siya sa sinabi ng halimaw na nakatira sa mga ugat, tila may kung anong kuryosidad na pumasok sa kanyang isipan, ngunit bago pa siya makagalaw, dumagundong ang sahig at sumugod ang halimaw sa kanila. Si Zhang, na halos maabutan ng nilalang, ay muntik ng matangay, ngunit sa huling sandali ay itinulak siya ni Chen palayo. Isang malakas na hampas ng hangin ang dumaan kasabay ng pagnasab ng halimaw, at bago pa man makalingon si Zhang, nawala si Chen sa kanyang paningin. Nilamon ng buhay na bituka ng halimaw ang binata, kasabay ng pagbalik ng katahimikan sa kuweba. Makalipas ang ilang saglit, tuluyang naging malinaw ang anyo ng halimaw, unti-unti itong bumababa mula sa isang kakaibang lagusan sa kisame, at may kung anong bagay pa ring nakaipit sa loob ng kanyang bibig. Mula sa likuran, napansin ng Evil God kung gaano naging pabaya ang naging galaw laban sa isang mahina lamang na nilalang. Kung ginamit sana ang Godspeed, madali sanang naiwasan ang pag-atake, ngunit malinaw na hindi yun pagkakamali, kundi bahagi ng plano ni Chen. Lumitaw na ang tunay niyang intensyon, gagamitin mismo ang halimaw bilang daan patungo sa pinanggagalingan nito. Batid niya na sa ganitong mga lugar nagmumula ang mga kristal at mga handog, gaya ng sinabi ng mga naunang veterano, kung direktang makarating sa pugad ng nilalang, tiyak na makakakuha sila ng napakaraming kristal na wala pang umaangkin. Sa paraang yun, magagawa rin niyang tapusin ang kanyang misyon. Mula sa itaas, tuluyang bumagsak ang halimaw pababa, dumaraan sa hangin. Sa mismong sandaling yon, sinipa niya ang bahagi ng leeg nito, biglang binago ang bilis ng kanyang galaw, at saka ligtas na lumapag sa ibaba. Ang buong paligid ay napuno ng nagliliwanag na mga kristal. Sa tanawing yun, hindi maitago ng Evil God ang pagkabigla, tila nagkatotoo ang hinala. Gayunman, malinaw rin kinakailangan munang linisin ang lugar mula sa mga insektong nagkukulay abong gumagapang sa paligid. Nagkalat sa harap nila ang hindi mabilang na maliliit na nilalang, gumagapang sa mga dingding at sahig. Akala ni Chen noong una ay wala siyang makukuhang kahit isang soul point sa misyong ito, ngunit ngayon ay kabaligtaran ang nangyayari, kasabay ng mga kristal, makakaipon din siya ng napakaraming puntos. Mula sa kailaliman ng kanyang abis, bigla niyang ipinatawag ang mga aninong ugat, isa-isang sumabog palabas ang madidilim na tentacle at nagsimulang durugin ang mga insekto, na para bang ginagansilyo ang mga ito gamit ang chopsticks. Sa bawat nilalang na kanyang napapatay, tumatanggap siya ng isang daan at dalawampung soul points. Habang tumatagal, unti-unting dumadami ang kanyang puntos.
Ipinaliwanag ng Evil God na karaniwan ay anim lamang na Galame ang kayang ipatawag ng sabay, ngunit sa sitwasyong ito, paulit-ulit na pinapatawag ang parehong anim, dahil dito, nagiging labis na mapanganib ang kakayahan. Gayunman, mabilis ding lumitaw ang kapalit, hindi ito kayang gamitin ng pangmatagalan sapagkat labis ang kinakain nitong lakas ng isip. Biglang lumitaw ang isang babala, kapag nasobrahan ang paggamit ng mental energy, maaari siyang mawala ng malay, at sa matinding kaso, maaari pa itong humantong sa kamatayan. Dahil dito, napilitan siyang tumigil. Gayunpaman, nagawa na niyang patulugin magpakailanman ang halos lahat ng maliliit at malalaking nilalang, maliban sa tunay na pinuno. Sa likuran nila, unti-unting lumitaw ang anyo ng dambuhalang insekto, mabagal itong papunta sa kanila, malinaw ang hangaring lamunin siya, agad niyang pinawalang bisa ang kapangyarihan ng abis at sa halip ay ipinatawag ang isang espada mula sa kanyang sistema. Kasabay nito, isang mensahe ang lumitaw, Godspeed activated. Kasabay ng pag-activate ng kanyang kapangyarihan, agad siyang nakarating sa likuran ng halimaw, sa isang kisap mata, hinati niya ito ng tuluyan, hanggang sa magkapira-piraso ang buong katawan. Sa wakas, tuluyang bumagsak ang boss monster, kasabay nito, sabay-sabay niyang natanggap ang pitong libong soul points. Kitang-kita ang pagkabilib ng Evil God sa ipinakitang kakayahan, bagamat nanatili itong kritikal, sa kabila ng mahusay na performance, malinaw na yun ay simula pa lamang, marami pa siyang kailangang pagdaanan at mas palakasin ng sarili, mabilis siyang pinaalalahanan na huwag magsayang ng oras, dahil anumang sandali ay maaaring magsara ang dungeon. Agad siyang kumilos muli, sa pagkakataong ito, hindi na niya ginamit ang banal na kapangyarihan, kundi tuluyang pinalitan ito ng patakaran ng mga Galame, lumaganap ang mga tentacle sa iba't ibang direksyon at nagsimulang maghukay sa paligid. Samantala, ginamit niya ang bangkay ng isang patay na insekto bilang mauupuan habang inoobserbahan ang kilos ng kanyang mga kakayahan. Napansin niyang may pagkakaiba ang lakas at gamit ng bawat Galame, ang ikalawa ay hindi pa ganoon kalakas, samantalang ang ikaapat at ikalima ang pinakamatalas pagdating sa pandama, ang ikaanim naman ang may pinakamataas na antas ng katalinuhan. Matapos nito, bumili siya ng healing potion mula sa sistema upang maibalik ang kanyang mental energy. Sa isang laban pa lamang, nakaipon na siya ng tatlong libong soul points, kapag pinagsama sa naunang dalawang libo at sa nakuha mula sa boss monster, umabot na sa kabuuang labinlimang libong soul points ang kanyang hawak. Muli niyang binuksan ang kanyang ability window, naalala niya kung paanong ang pagpapataas noon ng agility at potential ay agad nagbigay sa kanya ng lakas sa laban. Ngayon, marami na siyang puntos, kaya napagpasyahan niyang taasan ang lahat ng kakayahan ng tig-iisang antas. Bunga nito, tuluyan siyang nakaakyat mula sa unang yugto ng D-level patungo sa ikalawang yugto. Kasabay nito, nadagdagan ng tig-iisang puntos ang lahat ng kanyang attributes. Pagkatapos ng lahat ng pagbabago, may natira pa siyang humigit kumulang limang libo at apat na raan na soul points. Umabot sa level five ang kanyang lakas, dahil dito, mas magiging mahirap na siya ngayon pigilan tuwing sumusugod, malaki rin ang itinaas ng kanyang resistensya, na direktang nagpataas sa lakas ng kanyang mga atake. Kasabay nito, umabot din sa level five ang kanyang mental power, na nagbigay sa kanya ng isang bagong kakayahan.
Sa bagong skill na yun, nagagawa niyang mabilis na maibalik ang mental energy basta't nananatili lamang siya sa isang lugar at hindi kumikilos. Gayunpaman, sa pag-angat mula sa unang yugto patungo sa ikalawa at sa pag-upgrade ng Constitution, wala siyang natanggap na karagdagang gantimpala. Pagkatapos ay inactivate niya ang Clean Breath, agad niyang naramdaman ang ginhawa, isang kakayahang nagbibigay ng tuloy-tuloy na pag-recover ng mental power, mapaupo man o nakatayo, ibig sabihin, kaya na niyang kontrolin ang mga galame ng walang hirap habang patuloy na bumabawi ang kanyang pag-iisip. Sa pagsasama ng dalawang epektong ito, halos naging isang ultimate skill na ang kanyang kakayahan. Hindi roon nagtapos ang mga pagbabago, in-upgrade rin niya ang senses, mula level zero patungong level one, kapalit ang walong daang soul points. Pagkatapos nito, tinatayang apat na libo at anim na raang puntos na lamang ang natira sa kanya. Sa kanyang isip, malinaw na ang lahat ng kakayahan niya ay may papel sa labanan, ngunit hindi pa niya ganap na nauunawaan kung paano eksaktong makatutulong ang senses. Gayunpaman, hindi iyon naging hadlang, napagpasyahan niyang subukan ito mismo at alamin sa aktwal na sitwasyon ang tunay nitong silbi. Pagkatapos maitataas ang kakayahan hanggang level five, bigla siyang nakakuha ng bagong skill, Eye of Authority, Holder. Sa kakayahang ito, nagagawa ng gumagamit na alamin ang impormasyon ng anumang bagay, at higit sa lahat, permanente itong aktibo, walang babala. Biglang nagliwanag ng gintong kulay ang isa sa kanyang mga mata. Sa unang sandali, siya'y nagulat at hindi agad maunawaan kung ano ang nangyayari, ngunit halos kasabay nito, sunod-sunod na lumitaw ang mga notification sa harapan niya, tila tinatakpan ang buong paligid. Ipinapaliwanag ng mga mensaheng iyon na ang lahat ng nasa paligid ay mga crystal eating ore, kasama ang detalyadong impormasyon tungkol sa bawat isa. Ngunit nang ituon niya ang tingin sa boss ore, may napansin siyang kakaibang kislap sa loob nito. Kahit gamitin niya ang Eye of Authority, wala pa ring anumang impormasyong lumitaw tungkol sa bagay na yon. Dahil dito, agad niyang inutusan ang ika-anim niyang Galame na kumilos. Maingat nitong hinugot ang kumikislap na bagay mula sa loob ng halimaw. Ilang sandali lamang ang lumipas nang malapag ng Galame sa kanyang palad ang isang kakaibang bagay, isang ugat na kulay ube, tila buhay ngunit hindi gumagalaw. Nang makita yon, halos mapaatras ang Evil God sa gulat. Ayon sa kanya, ang bagay na yon ay napakabihira. Hindi niya ito agad na ma-absorb, kaya habang nakatitig siya ng nagtataka, tuluyan nang lumitaw ang impormasyon ng item. Ito pala ay isang mutated red crystal, yari sa isang espesyal na material. Sa pamamagitan nito, posible ang pag-upgrade ng Central Curtain Armor. Nang mapagtanto ng Evil God kung ano talaga yon, tuluyan siyang napatigil. Ang makakuha ng kahit maliit na piraso ng Demon Armor ay halos imposible, matagal nang nawala ang crafting formula nito, kaya ang mismong pagsasanib nito sa armor ay isang napakalaking problema. Gayunpaman, hindi yun ang agarang dapat isipin, binalaan niya na anumang sandali ay maaaring magsara ang dungeon, kaya mas mahalagang makalabas muna bago ang lahat.
Tumango si Chen bilang pagsang-ayon, bukod pa rito, nakuha rin niya ang isa pang bato, ang King Crystal or Code Stone, isang bagay na minsan lamang lumitaw sa mga sinaunang tala. Makalipas ang ilang sandali. Sa labas, ramdam ang tensyon, dumami na ang mga taong nagkukumpulan, ramdam ang pagkabalisa, may isang lalaki ang biglang nagsabi na unti-unti nang nagsasara ang dungeon gate, senyales na maaaring natalo na ang Lord Monster sa loob. Ngunit may tumutol, ayon sa kanya, treasure gathering mission yun at may itinakdang oras, kapag natapos ang oras, kusa talagang magsasara ang dungeon, kahit walang napatay na boss. Isang ikatlo ang nagsalita, sinasabing kung ganoon, ang sino mang naiwan sa loob ay hindi na kailanman makababalik, isang trahedya, iyon ang tanging salitang kayang ilarawan ang mangyayari. Samantala, ang kasama ni Joe, isang lalaking blonde na nakasuot ng kulay kahel na jacket, ay galit na nakikipagtalo sa isang opisyal, mahigit kalahating oras na raw mula nang iulat nila ang insidente, ngunit wala pa ring rescue team na dumarating. Walang magawa ang opisyal kundi ipaliwanag ang sitwasyon, ang mga crystal mine ay pugad ng mga king ore monster, mga nilalang na naguhukay ng napakalalim sa ilalim ng lupa at bumubuo ng napakahabang tunnel network, kahit magpadala pa ng rescue team, wala rin silang magagawa, kapag may nilamon na ang halimaw, wala nang makababalik ng buhay. Sa puntong yun, tuluyang nanghina ang blonde na lalaki, halos maiyak siya habang sinisisi ang sarili, siya ang nagdala sa kaibigan niya sa misyon, at sa huli, ang kaibigan pa niya ang nag-alay ng buhay para iligtas siya. Ang bigat ng konsensya ay unti-unting bumagsak sa kanya, isang pagsisising hindi na maaaring bawiin. Bigla, may isang taong nakatipon roon ang napasigaw sa gulat, may isang aninong lumilitaw mula sa loob mismo ng dungeon gate. Agad na kumalat ang kaguluhan sa paligid, sabay-sabay nagsalita ang mga tao, may ilan ang nagsasabing tiyak na natalo na ang King Ore, ngunit kung ganoon, paanong may nakaligtas pa sa loob? Ilang sandali pa, isang figure ang bumagsak mula sa himpapawid at ligtas na lumapag si Chen sa labas. Nang makita niya ang napakaraming taong nagkatipon, siya man ay napahinto, litong-lito sa kung bakit biglang nagsulputan ang ganoon karami. Labis ang pagtataka ng mga tao, paano nakalabas doon si Chen, kung nakain na siya ng halimaw, bukod doon kung natalo man niya ito, paano siya nakipaglaban ni wala namang siyang armas? Ito ang mga bulungan ng mga tao, ngunit ang mas mahalaga naman daw ay nakalabas si Chen ng buhay. Isang lalaking may berdeng buhok ang biglang sumugod papalapit, bakas ang tuwa at gulat sa mukha, hindi makapaniwala na si Chen buhay pa, para sa kanya isang himala ang kanyang pagbabalik. Dahil dito, mabilis gumawa ng isang kwento si Chen, ikinwento niyang naipit siya sa loob ng rift magdamag at sa pamamagitan lamang ng paghula at pakikipagsapalaran ay nakahanap siya ng daan palabas. Humingi rin siya ng paumanhin, dahil wala siyang anumang kristal na nadala, ang mahalaga lamang ay nakaligtas siya.
Ipinatong ng lalaking nakaberdeng coat ang kamay sa kanyang balikat, pinayapang sinasabi na huwag na isipin ang lahat ng yon, ang mahalaga ay buhay siya, yun lamang ang tunay na may saysay. Ang hindi alam ng sinuman ay kabaligtaran ng totoo, sa halip na ang kinakailangang isandaan at limampu, mahigit isandaan at tatlumput tatlong star crystal stones ang kanyang nakolekta, at nagawa niya yun sa loob lamang ng isang oras. Sa sandaling yun, ganap nang natapos ang kanyang misyon. Lumipat ang tagpo sa Tianlian Hospital. Doon, dumating ang kanyang nakatatandang kapatid at agad na nabigla sa nakita. Wala na ang mga gamit ng kanilang ina sa silid, kinabahan siya at nagmamadaling lumabas upang tanungin ang nurse kung saan dinala ang kanyang ina. Ipinaliwanag ng nurse ang nangyari, at sa sandaling marinig yun, lalong nagulo ang isip ng babae, ang silid na nilipatan ay para lamang sa mga V I P. Ayon sa nurse, ang principal ng Lalit Academy mismo ang nagpa-admit sa kanyang ina sa intensive care unit sa loob ng anim na buwan, bayad na ang buong halaga. Sinabi raw ng principal na hindi makararating ang anak ng pasyente sa panahong yun, kaya siya na ang nag-asikaso ng lahat. Inakala pa ng nurse na iisa lamang ang anak ng pasyente. Napatigil ang babae, tila tinamaan ng malakas na kidlat ang kanyang isipan. Sa kanyang loob-loob, ang salitang anak ng pasyente ay paulit-ulit na umalingawngaw, at isang pangalan ang kusang sumulpot sa kanyang isipan, si Zhou Chen. Samantala, matagumpay ng pinagsanib ni Joe ang piraso ng Demon Armor sa kanyang pangunahing baluti. Gumastos siya ng tatlong libong soul points, ngunit kapalit nito ay isang napakalaking pagtaas ng lakas. Mula ngayon, sa tuwing suot ang attachment na ito, lalo pang lalakas ang kanyang pisikal na puwersa. Bukod pa roon, nagkaroon na rin ng kakayahang magpalabas ng energy beam ang armor, at nagsilbing napakalakas na pananggalang laban sa mga atake. Napangiti si Joe, pakiramdam niya ay tila tinamaan siya ng swerte sa araw na yun. Sa tabi niya, lumilipad si Behemoth at tumatawa. Matagal na raw niyang sinabi, ang sistema nito ay may kakayahang gumawa at mag-upgrade ng Demon Armor, at isa itong napakagandang balita. Isang notification mula sa system ang lumitaw, nagsasabing may dalawang crystal core stone na nakaimbak sa kanyang abyss storage. Hindi pa niya alam ang silbi ng mga iyon, ngunit tiyak niyang magiging mahalaga rin sa hinaharap. Sa ngayon, pinili muna niya itong itabi. Pagkatapos, tinawagan niya si Principal Hu, ikinumpirma nitong nailipat na ang kanyang ina sa I C U at tuluyang natapos ang renovation sa buong palapag. Sumang-ayon siya rito, nang walang pag-aalinlangan. Kapansin-pansin din na basag pa rin ang isang bahagi ng kanyang phone screen, gamit pa rin niya ang luma niyang telepono, kahit na napakarami na nang naitulong sa kanya ni Arbis. Ipinaliwanag niya sa sarili ang pinaglaanan ng pera, limang milyon ang ibinayad para sa anim na buwang gamutan ng kanyang ina sa ospital, dalawang milyon ang ipinambayad sa bahagi ng kanyang utang, at ang natitirang dalawang milyon ay mula sa gantimpala sa natapos na misyon. Sa isip niya, kung dahan-dahan siyang magsisimulang tumapos ng mas mataas na antas ng misyon, unti-unti ring magiging madali ang pagbabayad ng kanyang utang. Gayunman, may isang problema pa ring malinaw sa kanya. Kailangan niyang humanap ng paraan upang mabuhay sa anumang panganib na kaharapin niya, anumang sitwasyon, kailangan niyang makaligtas at makauwi ng ligtas. Tanging sa sapat na lakas lamang niya mapoprotektahan hindi lang ang sarili, kundi pati ang mga taong mahalaga sa kanya.
Sinubukan niyang tingnan kung may misyong maaaring tapusin ng mag-isa sa school system, ngunit matapos ang mahabang paghahanap, napagtanto niyang lahat ng available na misyon ay nangangailangan ng grupo. Katulad ng mga kumpanyang naghahanap lamang ng may karanasan, ang mga misyong ito ay humihingi rin ng mga hunter na sanay na sa pag-clear ng mga dungeon. Kalaunan, isang opsyon na lang ang natira sa kanya, mag-post ng sarili niyang misyon. Agad siyang nag-post ng recruitment mission. Ang kanyang hinahanap ay mga support type ability user, walang limitasyon, anumang role, anumang kakayahan, anumang antas ng karanasan, lahat ay tatanggapin, ginagarantiyahan ng leader na matatapos ang dungeon, iisa lamang ang kondisyon, kailangang sundin ng lahat ng kasapi ang bawat utos ng pinuno at huwag makikialam sa kanyang mga desisyon, anumang gantimpala ay pantay-pantay na hahatiin. Pagkatapos i-post ang misyon, napabulong si Joe, hindi tiyak sa sarili, na tila napakabaliw ng kondisyon nito, sino nga ba ang tatanggap? Ngunit pinili niyang hayaan na lang ang mangyayari, inilapag niya ang cellphone at natulog. Kinabukasan, nagising siya sa walang tigil na pagtunog ng doorbell, inis, binuksan niya ang pinto at nagreklamo kung sino ang pupunta sa ganitong kagang oras. Sa harap niya ay ang blonde na healer, nakangiti ng maliwanag, sinabi nitong sa wakas ay lumabas na rin siya, at hindi raw siya nag-iisa. Sa likuran nito ay nakatayo ang isang buong grupo ng tao. Labis ang pagkagulat ni Joe, hindi niya inasahan yun, isang team mission lamang ang kanyang ipinost, hindi isang gawain para sa isang hukbo. Nang tanungin niya kung bakit napakaraming taong nasa harap ng kanyang bahay, malinaw ang sagot ng dalaga, siya raw ang nagpost ng support team recruitment mission kagabi. Marami ang nagtangkang makipag-ugnayan ngunit walang makontak. Nang sabihin niyang kilala niya ang may-ari ng misyon, halos lahat ay nakiusap na dalhin sila rito. Sa isip ni Joe, sino ba naman ang titingin ng cellphone habang natutulog, naka-silent pa nga yun. Alam niyang sobrang kakaiba, halos katawa-tawa, ang mga kondisyon ng misyon, inaasahan niyang kakaunti lang ang lalahok, ngunit hindi niya kailanman inisip na ganito karami ang darating. Nagpatuloy ang blonde na healer, ipinapaalala niya na napakakaunti ng misyong bukas para sa mabababang antas na support players, kadalasan, ang hinahanap ng lahat ay malalakas na damage dealer at mga veteranong nangunguna sa dungeon, kaya nang may mag-post ng isang misyong tumatanggap sa kanila ng walang diskriminasyon, natural lamang na dagsayin ito ng marami.